Kambal na tagumpay ang nakamit ng kambal na college graduates mula Lipa City, Batangas. Kaya naman doble rin ang galak ng kanilang mga magulang. Meet Royce Clark and Rainier Chester Manalo, ang Academic Achiever Twins. Nito lamang Agosto ay nagtapos mula De La Salle Lipa sina Royce at Rainier, parehong sa kursong Bachelor of Science in Psychology, at ang kambal, parehong graduate bilang Magna Cum Laude. Kaya naman walang mapaglagyan ng tuwa ng kanilang mga magulang na sina Romabel at Zaldi Manalo. Simula pa lamang daw noong mga bata sila, talagang magkaklase na sina Royce at Rainier. At mula noon hanggang sa kanilang pagtatapos sa kolehiyo ay consistent honor students ang kambal. Ayon kina Royce at Rainier, wala raw kompetisyon sa pagitan nilang dalawa. Lagi pa nga raw nilang sinusuportahan ang isa't isa sa kanilang pag-aaral. Sa ngayon, puspusan naman na ang kanilang paghahanda para sa board exam sa susunod na taon.